Eto na mga kabasketball, pag-usapan na natin itong naging magandang performance nitong ating pambatong si Kai Sotto dyan nga sa laban ng Yokohama at nitong Shibuya mga kabasketball, naka-10 rebound itong ating pambatong si Kai Sotto at nakapaglaro siya ng 27 minutes. Para sa akin mga kabasketball, ito yung pinakamagandang game ni Kai ngayong season. Kahit maliit lang yung score niya, wala siyang nakuhang foul at napakaganda ng naging depensa niya. Talagang nababago niya yung mga tira sa ilalim, no? At naging suki niya nga itong sentro ng Japan, yung kanilang naturalized player na si Hawkinson. So panoorin natin mga kabasketball dito, ang ganda ng offensive rebound to ha. At kinukuyog na nga siya, nakakuha siya ng foul doon. Dito, loose ball na, no? Tapos naipasa sa kanya, easy 2 points. Nakita niya yung mga kabasketball, tinulak pa siya eh. Di ba? Ayun yung kamay, oh. Kaya lang yung mga ganyan talagang hindi tinatawagan na pagdating kay Kai dito. Ang ganda ng box out niya dito. Nakakuha siya ng foul. Yun lang mga kabasketball, yung nakita ko rito, compare doon sa mga naunang laban nila, hindi na nakasentro yung opensa sa kanya. Kasi pag gaganon, inaabangan yung pasa sa kanya eh. So ngayon, tumitira ng sarili nila, yung mga teammates niya, taga-screen siya. At yun, syempre, hindi naman makatulong yung mga big man. Syempre, laging naka-box out sa kanya, nakaalalay sa kanya kung a-alley-oop ba, di ba? So, napakalaking bagay. Saka yung rebounding niya, nag-improve ha, 10 rebound yan mga kabasketball. At yun nga sinasabi ko, pagka hindi siya magkukomit ng maraming foul, hindi siya mapapoul trouble, makakapaglaro siya ng marami. 27 minutes yung inilaro niya rito mga kabasketball at naging starting 5 na nga siya. Meron siyang 5 puntos kasi nga 2 out of 5, nakadalawang shoot lang siya, no? Tapos nakalimang tira lang, so 3 lang yung sablay niya. 10 yung kanyang rebound, 2 yung blocks niya, puro yan kay Hawkinson, yung sentro ng kalaban. Tapos 4 yung kanyang offensive rebound, tapos 6 yung defensive rebound. So yun mga kabasketball, wala pa siyang turnover. So napakalaking bagay nun para sa isang big man. At abangan natin kasi nga makakalaban niya na sa darating na Sabado at Linggo, back to back yan. Ito ang si Xavier Cooks na nakakalaban niya noon diyan nga sa NBL Australia at kakagaling lang sa NBA niyan. Kaya magiging sukatan yan kung gaano na ba kahanda itong ating pambatong si Kai Sotto, especially dito nga sa darating na February window ng ating Gilas Pilipinas. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.